I cannot come home. I have to defend my president as a member of the List Counsel of the ICC at The Hague. Yan naman po ay alam na ng lahat na sa mulat mula. Una po, ako yung kauna-unang Pilipino na naging miyembro ng List Counsel. Ngayon po, lima. Tatlo doon sa lima, dalawa doon ay dati kong kasama. In fact, that my two former partners are representing the victims. Kaya po kami naghiwa-hiwalay sa law office because of yung dalawa kong partners opted to represent the victims. And after my stint as spokes, of course, I said, I've already been advising the president on ICC even when I was spokes. And I can confirm that as early as 2019, I have been advising him on ICC matters. So, kinailangan po kami maghiwa-hiwalay as a law office and as legal partners, no? So, I'm sorry, I cannot come home. I have to defend my president.
And as a follow-up to that lang, no, my question, are you saying, attorney, that you are willing to face the case after this entire thing?
Well, nakabinbin po ang aking petition sa Korte Suprema para ideklara ang labag sa saligang batas yung investigasyon na ginagawa nila at walang basihan yung paghingi ng mga dokumentong hinihingi sa akin. Paulit-ulit ko naman pong sinasabi, hindi ko po tinatakasan yan. Inaasahan ko naman po na magdedesisyon ng Korte Suprema at susunod tayo sa desisyon ng Korte Suprema. Ulitin ko po ha, fake news po yung sinasabi nilang pugante ako dahil ang pugante po ay tumatakas sa isang arrest warrant na inisyu ng isang hukuman. Ang arrest warrant po ng inisyu ng Kongreso ay para lamang sa isang resource person para dumalo sa isang pagpupulong at magsumite ng mga dokumento. Wala po akong ginawang krimen na naging basihan para sa pag-issue ng warrant of arrest ng legislatura.